Ang topic natin ngayon ay request ng ating mga kaibigan at taga-subaybay. Ang dami nito, isang barangay yata ang nag-request eh. Sila ni Virtual Edit, si Paulo Hindap, si Alan Yunson at si Darwin Cajigal at si Knives. At ang kanilang request ay tungkol sa Japanese destroyer na itatransfer o ibibigay ng Japan para sa Pilipinas.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
Nabanggit ng isang Japanese news company, ang The Japanese Times, na tinitingnan ngayon ng Japanese government ang paglipat ng mga na-decommission ng mga destroyer escort, ang Abukuma Class Destroyer Escort, at ang isa sa kanilang nakita na bibigyan ay ang Pilipinas para ipangtapat ito sa mga barko ng China doon sa West Philippine Sea. Ang layunin ng Japan ay para mapalakas ang defense capabilities ng ating bansa o mga kaalyadong bansa at pangtapat din ito sa agresibong pag-angkin ng China sa mga teritoryo sa West Philippine Sea. At ayon sa pamunuan ng Philippine Navy na sila ay naghahanda ngayon para magsagawa ng Joint Visual Inspection para sa nasabing Destroyer Escort kasunod ng imbitasyon ng Japan Defense Ministry. Ibig sabihin nito ay mayroon ng mga delegasyon ang Philippine Navy na ipapadala doon sa Japan para titingnan ang nasabing mga barko. Pag nakuha na ang mga barko na ito, ito ay kaparte sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Alam nyo, magandang balita ito dahil madagdagan na ang mga barkong pangdigma ng Pilipinas. Itong Destroyer Escort ng Japan, ang Abukuma class, ay halos magkasing edad lang ito ng Pohang class ng South Korea na binigay dito sa Pilipinas na ngayon ay pinapangalanan na na BRP Conrado Yap. Ang Abukuma Destroyer Escort ay gawa ito noong 1988 at nakomisyon sa Japan Maritime Defense Force or Japanese Navy noong 1989. Mayroong anim na barko ang Abukuma Class Destroyer Escort kung saan lahat ito ay idekomisyon na ng Japan. Pero hindi pa tiyak kung ilan ba ang barko na ilipat sa Pilipinas o ibigay sa Pilipinas. Pero ang mas maganda, lahat na lang itong anim ay ibibigay sa Pilipinas. Nagdepende din yan sa Philippine Navy o sa Philippine government. Ang Abukuma Class Destroyer Escort ay malalakas ito dahil mayroon itong mga missiles at close-in weapon system. Ang barko na tinatawag na Destroyer Escort, karamihan ay mas maliliit kaysa regular na destroyer.
Kasing laki lang ito ng frigates. Ang mga destroyer escort gaya ng Abukuma class ay sadyang didisenyo for convoy escort or convoy protection at sila din ay sadyang dinidisenyo para palubugin ang mga dati nang nakalubog na mga submarine. At noong World War II ay tinatakutan ito. Maraming mga submarine ang pinalubog dito kahit nakalubog na. Ito talaga ang role o trabaho ng destroyer escort para tugisin ang mga submarine. Ang destroyer escort ay sila din ang nag-i-escort sa mga merchant ship para proteksyonan ito laban sa mga submarine. Kaya namumutla ang submarine pag nakita nila ang destroyer escort na parating na. Ang mga destroyer escort ay ginagamit din na mag-escort sa mga malalaking warship at ibang mga vessels. At gumagawa din sila ng mga coastal patrol para proteksyonan ang iba-ibang shipping. At gumawa sila ng iba pang naval operation. Ito namang Abukuma Class Destroyer Escort ng Japan na ililipat dito sa Pilipinas ay mas malaki lang ito ng kaunti kumpara sa Jose Rizal Class Frigates. Ang Abukuma Class Destroyer ay may bigat na 2,000 ton at may haba ito ng 109 meters, habang ang Jose Rizal Class Frigates ay may haba na 107 meters. Ang Abukuma Class Destroyer ay may walo na Harpoon Missiles at ASROC Anti-Submarine Missiles. Mayroong isang Auto Breda 76 mm gun at isang Phalanx 20 mm close-in weapon system. At dalawang SOS 301 triple torpedo tubes. Matindi rin itong Abukuma Class Destroyer Escort. Siyempre made in Japan ito. At mayroon pa itong anti-ship missiles, ang MK-31 REM GMWS Point Defense Missile System. At ayon sa isang report nung isang araw, nung July 6, ay inasahan na 5 sa 6 na barko ay mailipat sa Pilipinas, pero mas maganda talaga lahat na lang ay ililipat sa Pilipinas o kukunin ng Philippine government. Ang paglipat ng mga naturang destroyer escort mula sa Japan ay bahagi ito ng kasunduan o agreement between Japan and Philippines sa naganap na bilateral meeting noong June na ginanap doon sa Singapore. Pag na-transfer na ang mga destroyer escort dito sa Pilipinas.
Kasi intact ang mga weapons nito. Di gaya ng US government, pag nagbigay ng mga barko sa Pilipinas ay tinanggalan nila ng mga weapons. Kaya ang natira ay dibumba na lang. Halimbawa, ang Saikon Class Patrol Vessel na ngayon ay naging Alvarez Class Patrol Boat. Bago ito inilipat sa Pilipinas ay tinanggalan muna ng mga missiles at iba pang mga weapons hanggang tirador na lang yata ang natitira. Itong Abukuma Destroyer Escorts, kahit mahigit 30 years na itong nagserbisyo, ay matatakot pa rin ang China nito dahil powerful ito eh. Pag ito ang magpapatrolya sa West Philippine Sea, maghanda kayo mga Chinese Navy at Chinese Coast Guard. Kahit mas malaki ang mga barko nyo o mas malaki ang mga barko ng China, ang makina naman na kanilang ginagamit ay Racal at saka Rose. Paghabal-habal lang, eh itong Abukuma Class Destroyer, ang makina nito ay Kawasaki ang kanya turbine at Mitsubishi naman diesel engine. Isipin mo, Kawasaki at Mitsubishi, ang lakas nito eh. Wala sinasabi ang Racal at Rose nito na China. At hindi lang yon, itong Abukuma Class Destroyer na ito, kahit ang primary role nito ay anti-submarine warfare, dapat kakabahan ang mga submarine ng China nito dahil bukod sa maraming torpedo, ang Abukuma Class Destroyer ay mayroon din itong tinatawag na RUR-5 ASROC, isang all-weather, all-condition anti-submarine missiles, at kaya nitong palubugin ang mga submarine na China na dati nang nakalubog. At hindi lang pang anti-submarine itong Abukuma Class Destroyer, mayroon din itong anti-ship missiles, mayroon itong 8 na Harpoon missiles, isa itong all-weather over-horizon anti-ship missiles. Lahat ng mga weapons ng Abukuma Class Destroyer ay gawa ng US. Mukhang mas powerful pa itong Abukuma Class Destroyer Escort kumpara sa Jose Rizal Class Frigates. At dapat wag nang bibili ng multi-role fighters ang Pilipinas dahil hanggang ngayon nahirapan sila magdesisyon kung bibili ba o anong bibilhin, Just Gripen ba o F-16. Kaya aabot pa ng 50 years sa pag-iisip ang Pilipinas. Kaya hintayin na lang nila ang Japan pag iniretiro na ang kanilang mga multi-role fighters. Ang Japan ay mayroong 155 units na F-15 Eagles. Baka iretiro ito after 10 years. Hintayin na lang, siguradong ibigay ito sa Japan para sa Pilipinas. Hanggang sa susunod, maraming salamat.